Hi! Kain tayo ng pastil dito sa Barbosa Street, Quiapo, Manila. <laughs> Na-vlog ako dito kay... Ay, wala si Suki. Ayan. Saan ba dito? Ah, dito ba yung Suki ko? Leilani ba siya? <laughs> Dito ako kakain. Ilalagay ko na sa YouTube ko. Dito sa Leilani ako kumakain eh. Wala siya? Mother mo ba siya? Ayan, dito. Dito yan sa Barbosa Street. Ayan. Okay, no problem. Barbosa Street yan. Yan. Mismo mga Muslima nagluluto dito, kaya masarap. Barbo. Malapit ito sa police station. Ayan. O, di ba bongga? Ayan ang mga... Nandiyan ang mga ano, oh. Mga tindang mga pastil. Original talaga ang pastil dito. Kakain ako. Ayan. Ayan, guys. Kakain ako ng pastil dito. <laughs> Lagay niyo muna ito dito. ten pesos ang isa nito, no? ten pesos. Sabi kasi doon sa reels ko, ang mahal daw. Sabi ko, naku, ano na yun? Di bibili ka ng tatlo kung mahal ang isa. Mura pa rin yun, di ba?
Mura lang yan.
Kaya lang, ay ito, isa muna kainin ko. Ayan, isa, ten pesos. Pag ano, maliit lang, pero sa estudyante, malaking bagay na to. Tinatatlo nila, minsan nga lima pa eh. Oh, di ba? Peranggot to, sabi sa ano. Nasaan na yung sauce niya? Wala? Ah, wala na yung binibenta? Chili?
Ayun, ten.
Oo. Pahingi naman. Kakain ako ng dalawa, tatlo. Ayan.
Sinabi ko nga rin sa kapatid ko na bilisan na nga rin niyang gumawa, mga mare.
<laughs> Pastil dito sa Barbosa Street. Ayan, may chili. Sampung piso. Sampung piso yung chili. Ang sarap.
Bilihan ng ibang sangkap na malapit naman sa amin, mga mare.
Kain tayo. May radyo pa doon. Ang pogi naman nun. Sino yun? Ang pogi.
Saktuhang naman nung kakain na nga kami, mga mare, kasi ano namin si Catherine kaya naghanap ko nga pilit-pilit ko nga siyang bibili. Kumuha na nga rin ako agad ng isang pirasong sili dyan, mga mare.
Mm, sampung piso. Kung kulang, tatlo. Pero estudyante, malaking bagay na ito. Malaking katipiran.
Mga mare, kaya
Papa ko ha. <laughs> Malapit to sa ano, uh, police station. Ayan.
Siya ay naakit ng di maipaliwanag na
Ah, Hidalgo doon.
Siya ay tumayo at dahan-dahang naglakad patungo sa Harap ng telebisyon.
Mm.
Sa sandaling siya ay nag-uunat ng kamay upang hawakan ang pangunahing tauhan.
Pangalawa ko na. Kumuha ko ng sauce.
Ang espasyo ay biglang nag-umpisa sa malakas na pagyanig.
Ang sarap eh. Muslim kayo, di ba?
Kasaysayan at siya'y kalawakan.
Kaya masarap to, Muslim sila.
Agad siyang nakapagdaan ng mga imahe sa kanyang kamay.
Sila ate.
Hindi si Ruthie.
Mm.
Anong laki ng iyong Napagtanto ng babae na siya ay sumasakit katawan orihinal na katauhan.
Pakita ko si ano ah. Wala yung ano niya eh. Sister niya ba? Mama mo yon?
Biyanan ko po yun.
Ah, bianan mo.
Naalala niya ang sarili sa pagkapalasyo ng orihinal na Siya ay Sa sandaling iyon, napansin niya na may isang malamig
Ayan siya. Wala yung ano, ang suki ko yung ano niya, yung bianan niya. Siya ba yung Lailani?
Ano yun?
na tinig.
Honey.
Naisip niya na marahil malamig na makakapaggamit sa kanya.
Honey, ah, okay, ayan.
Kaya siya ay walang pag-aalinlangan na tumalon patungo sa Ano ang nangyari?
Ayan, di ba? Lapang. Kain ng kain, bye. <laughs> Gangga.
Tanggapin na lamang. Si Ruthie ay lubos na paborito sa unang bahagi ng kwento.
Yan tayo eh.
Basta't may kaunting galaw. Ngunit hindi ito imposibleng mangyari sa malaking fantasy.
O, di ba ito maanghang to? Pero ang sarap.
Tumakbo si Ruthie.
Nakadalawa na ako.
Ano ito? Reyna. Nabigo ang ating plano.
Hmm. Kay Bella pa mandapan.
Natuklasan ni Song Jiaoying ang mga manikang ginagamit sa pangkukulam na nakatago sa kanya.
Ito na kumibili ng palamig.
Ito ay araw bago siya ikinulong sa malamig na palasyo.
Mango. Doon sa suki ko. Kay avocado.
Narinig ni Ruthie ang mga chismis mula sa mga puwersa sa paligid.
Hmm, sarap.
Ilagay ang manikang ginagamit sa pangkukulam sa silid ni Song Jiaoyi.
Sampung piso ang isa.
Naobserbahan ni Song Jiaoyi. Dahil dito, siya ay naalis sa kanyang posisyon.
Hindi pa tatlo na ha.
At siya ay ikinulong sa malamig na palasyo.
Papa, pangatlo ko.
Gumamit ng mahika upang saktan ang iba.
Ayan.
At nagbintang sa mga babae.
Kung kulang, kasi sampung piso to, kung kulang, gawin mo tatlo. Ano pa rin, mas marami pa rin. Tatlo o apat, depende sa kain mo kung gaano karami. Hmm, sarap. Hmm. Barbosa Street. Ito ang sauce. Hmm, di ba? Sarap-sarap. Bye!